So ayan mga idol, good morning sa ating lahat. So maaga pa tayo lumusong. Oras natin mag alas otso, sa alas City. Bali, tatawid nga pala tayo mga idol. Dadayo tayo dun sa Barangay Kanhaway, tapos Barangay Bugas. Bali dito tayo sa may ano, sa dulo ng airport ng barangay namin. Barangay Punta Maria ng Borongan City. Solo dive ulit tayo. Si Idol G P di pa makasama sa atin, may nararamdaman sakit sa katawan. Sana maging okay na si Idol G P para yun makabalik na sa pamamana. So antabay na lang mga idol. Kung ano yung mahuli natin, sana makadilensya tayo. Maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. So let's go mga idol.
<laughs> Ang lamig ng tubig dito sa taas. <laughs> At hindi kasi yung ulan kahapon. Ay. Yun.
So first dive po natin mga idol, bali isa po itong bahura. Ito yung bahura na malapit sa may binabaan po natin. Bali ito talaga yung una kong sinisisid tuwing namamana tayo dito bago tayo tumawid sa may Barangay Kanhaway. Itong spot mga idol ay madalas ko ito mapanaan ng isdang samaral o di kaya yung mga mangrove snapper. At dito pagsilip po natin, naka-timing tayo na may laman na isang samaral, kaya ito po yung unang napana natin, isang samaral o rabbit fish, at kilala naman ito sa amin na isdang manlalara.
Salamat. Thank you Lord. Naka binamano tayo ng samaral o rabbit fish. Good size na. Kababa lang natin. Hindi pa tayo nakatawid. Tatawid pa lang tayo.
At dito mga idol, nakatawid na po tayo dito sa may barangay Kanaway. At pakatawid natin, agad tayo nakakita ng isang Oriental Sweet Lips na pagala-gala. Kaya dahan-dahan po natin itong binaba. Dito habang pababa po tayo mga idol, napansin ko itong isda na may pagkamailap na. Kasi pababa pa lang tayo, palayo ng palayo sa atin yung isda. Pero pakababa ko at pakadapa dito sa may batuan, yun biglang lumingon yung isda. At ang bilis niyang lumapit, kaya inakala ko talaga na mapapana ko itong sweet lips. Kaso nga lang, ito yung nangyari. Medyo malayo pa yung isda, di pa kayang abutin ng ating pana, biglang liko. At ang bilis <laughs> niyang umalis. Tuluyan na tayo ditong iniwan. Halatang may pinagdaanan na itong isda. Dito habang hinihintay ko pa sana yung isda mga idol, yung sweet lips na bumalik, may bigla akong nakitang isang tribali dito sa may banda kaliwa natin. Kaya ito na yung naging panibagong target natin.
Thank you, Lord. Para tayo ng tribali. Salamat, nabiguman tayo sa Sweet Lips. Nabiyayaan naman tayo ng tribali. Um, mamsa. Kala ko para natin yung Sweet Lips. <laughs> Alanganin yung lapit niya. Di tayo na, di tayo na ano, nakapana. Yeah, salamat Lord. Tatawid na lang natin. Ito yung pangalawang isda natin. Isang tribali. Good size na. Salamat.
At dito mga idol, umabante lang tayo ng konti. At agad tayo dito nakasalubong ng grupo ng mga tribali. Dito di tayo masyado pinahirapan gawa ng sumalubong sa atin yung grupo at may pagkamaamo. Salamat at nakatiming tayo.
Salamat Lord. Another tribali naman mga idol. Salamat. Nakakatatlong isda na tayo. Dalawang tribali na. Yun, salamat. Good size.
Dito, umabante lang tayo ng halos fifty meters sa may napanaan natin ng trevally. Sinusubukan ko sanang silipin itong bahura. Isa din ito sa napagkukunan natin ng mga snapper dyan sa may pagitan ng dalawang bahura. Kaso nung palapit tayo, yun, may nakita na tayong tatlong mangrove snapper na sa labas. Papasok pa lang sila sa spot na gusto natin silipin. Kaya dito, di na tayo tumuloy sa pagsilip kasi nandito na sa labas yung tatlong snapper. Yung isang snapper mga idol, may kalakihan na sana kaso may pagkamailap yung isa. Bali dito sa dalawang snapper, dito tayo namimili. Ito yung napili natin, itong isa.
Thank you Lord. Para tayo ng snapper. Napakalapit ang pana natin. Yung isa sana yung target natin kasi tatlo sila. Mas malaki yung isa. Mangrove snapper. Pang-apat na isda natin.
So another dive na naman po tayo mga idol. Bali dito na tayo sa Sapaw. Dito itong area, napakalinaw ng tubig. May nakita nga pala tayo dito ng isang Oriental Sweet Lips na nasa labas ng biak. Kaya ito po yung binaba natin. Dito palapit pa lang tayo. Sumalubong na sana itong Sweet Lips kaso medyo alanganin yung paglapit. Napansin ko naman itong Oriental Sweet Lips na may pagkamaamo mga idol. Kaso parang nahihiya lang <laughs> lumapit dahil sa mga maliliit na isda na naunang lumapit sa atin. Masyado kasing makukulit itong maliliit na isda. Nakakagawa sila ng ingay. Kaya nag-aalangan itong Sweet Lips. Nasa unahan lang natin yung Sweet Lips, hindi rin naman siya pumapasok sa butas. Kaya ito, dahan-dahan po tayo na nag-resurface muna. Tapos babalikan na lang natin. At ito mga idol, binabalikan na natin yung Oriental Sweet Lips. Bali, umabante lang ako ng konti. Halos tapat ako dito sa may butas. Balak ko kasi magtago dyan sa butas mga idol para mas mabilis natin mapalapit yung isda. Kaso nga lang, ito po yung nangyari. Palapit pa lang tayo sa butas para magtago. Sumalubong na sa atin yung target nating Sweet Lips, kaya hindi na tayo dito pinahirapan. Ito, nung makuha ko yung saktong distance, pinana ko na yung isda mga idol.
Salamat Lord. Pinapalapit din natin. Kanina medyo nag-aalangan. Salamat. Nahuli natin sa pangalawang sisid natin. Thank you Lord. Kadagdag tayo ng Oriental Sweet Lips o panapsapan kung tawagin dito sa amin.
At dito mga idol, nakatawid na po tayo. Bali, dito na tayo pa uwi. Binalikan ko lang itong uh, bahura na napanaan natin ang unang isda natin, yung samaral. Dito, baka sakali na naman tayo. At dito, pagsilip po natin, hindi nga tayo nabigo. Grabe, napakaraming samaral mga idol yung laman nitong spot. Kaya ito, pagpana natin.
Yun, na-double sana natin mga idol, kaso alanganin yung tama kaya nakapunit. Sayang, double sana.
Thank you Lord. Na-double sana natin mga idol. Kaso yung isa, dito ba na tinamaan? Ang dami nila. Salamat. Ito nga pala kanina yung napanahan natin. Ito yung spot na napanahan natin na kanina ng primerong, ano, ng unang isda natin. Yung samaral din. Bali, tumawid na tayo, pauwi na tayo. Dinaanan ko na naman yung napanahan natin kanina ng samaral. Yun, may laman na samaral. Grupo sila. So ayun mga idol, magilid na tayo. Salamat at <laughs> nakapahabol pa tayo dyan ng ano, ng samaral dyan sa may malapit sa akyatan natin. Napanahan natin kanina ng samaral din. Ay, salamat. Thanks God at yun, may pambigas na naman tayo. May pangulam. Nakadalawang tribali tayo. Ayun mga idol, bali tabay lang tayo sa bahay.
Bali, kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na, ito na yung mga nahuli natin. Salamat, nakapahabol pa tayo ng samaral. Bali, isang spot, dalawa yung napana natin. Ito yung una. Tapos pagbalik natin, ito. Nakapana ulit tayo. Na, nakadouble sana <laughs> kasi nakawala yung isa. Yan, malaki na yung sweet lips natin. Ito yung mga pambenta natin. Yun, malapit na magdalawang kilo. Konti na lang talaga. <laughs> Dadalawang kilo na. Ito naman yung snapper natin. Ito yung iulam natin mga idol. Masarap to pang sabaw. Yan, point nine. Yung tribali natin. Nakadalawang tribali tayo, mga good size. point seven five. Mas maliit itong isa. Ito yung pangalawang isda natin na napana. Yun, kulang mag... Ay, point seven five nga. Pero mas malaki ng konti ito.
Yan, kilay natin yung mga pangbenta natin. Ito yung pambenta natin. Ayun. Benta na din natin tong samaral. Ito lang muna yung iulam natin. Sa pangsabaw, apat na kilo. Tipid-tipid muna <laughs> tayo sa ulam. Mapasokan na kasi. Kailangan natin ng budget sa mga bata. Lulusong ulit tayo. Bukas, lusong ulit. So, ayan. Apat na kilo, may eight hundred pesos tayo mga idol. Nasa two hundred pa yung pag-angkat. Ayos na. Malaking blessing na. Salamat sa ating mahal na Panginoon at mabenta tayo ng eight hundred pesos. Tapos may libre tayong pangulam. Masarap na pangsabaw. Yun. Naka ano din tayo, mga limang kilo din sa kabuuan. So ayan mga idol, bali yung pagkaluto natin dito, tinula. Bali ito may ano tayo, may daan ng tanglad. Yun, sarap to, sariwa.
A few moments later.
Mga idol, ito na yung ano natin, luto na. Medyo nahuli nga lang tayo nagdating kasi pinapagupitan ko pa yung mga bata. Bali kanina pa natin ito naluto. Yan, kumakain na nga si Bunso. Hello! Yan, paborito niya yung sabaw. Paborito niya yung sabaw. Mm. May ano, may sipon si Bunso. May sipon. Yan. Subuan lang natin si Bunso. Subuan. Paborito ni Bunso yung ano, sinabaw. Hello, baby. Hmm, may sipon si Bunso. Bali bukas di tayo mamamana kasi papaano natin, papacheck up si baby. Nagkaroon siya ng sipon sa ngayon. Yan. Sarap, eh. Ah. Mm, mm, mm. Yun. Sabaw, be.
Mana?
Mana? Ah, baka may ano, may tinik. Uy, paborito talaga ni Bibi yung sabaw. Bibi. Yun.